PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa bayan ng Talibon sa probinsya ng Bohol. Ating hihilingin sa Panginoon na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Talibon. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin po pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, ika-74 na kabanata, ang talata po ay 17. Ang hangganan ng daigdig ay ikaw rin ang naglagay, at ikaw rin ang lumikha ng taglamig at tag-araw. Ikaw ang lumikha ng taglamig at tag-araw. Ikaw ang lumikha ng taglamig at tag-araw. Ang hangganan ng daigdig ay ikaw rin ang naglagay. Ang hangganan ng daigdig ay ikaw rin ang naglagay. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala at ang aming panalangin. Ang banal na dugo ng aming manunubos ang siyang maglinis at pumawi sa lahat naming karumihan. Dasal din po namin, Amang Diyos, ang bayan ng Talibon sa probinsya ng Bohol. Ang aming panalangin ng lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa mga ito nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. Maging dahilan, Panginoon, upang maitalaga ang bayan ng Talibon sa ngalan, sa pangunguna ng Santong Espiritu.
Maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng Talipapa. Maraming maraming salamat po. Ang aming pag-asa, tinugon mo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 PraiseGod. PraiseGod. Ang atin pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, ika-27 kabanata. Ang talata po ay 5 hanggang 10. Nakikinig pala si Rebeka samantalang kinakausap ni Isaac si Esau. Kaya't nang umalis ito upang sundin ang bilin ng ama, tinawag ni Rebeka si Jacob at sinabi, "Narinig ko ang sinabi ng iyong ama kay Esau. Ihuli mo ako ng hayop at lutuin mo para sa akin. Pagkakain ko, babasbasan kita sa harapan ni Yahweh bago ako mamatay. Kaya't ganito ang gawin mo, anak. Kumuha ka agad ng dalawang kambing na mataba at iluluto ko para sa iyong ama. Ipaghahanda ko siya ng pagkain gustong-gusto niya at ipakain mo sa kanya upang ikaw ang mabigyan ng basbas bago siya mamatay." Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay tumutukoy sa basbas na igagawad ng nunong Isaac sa kanyang panganay na anak. Kung atin pong babalikan ang istorya ng kambal na ito, ano po, nasa tiyan pa lang sila ni Rebeka. Ang sabi ni Rebeka, parang merong nagegera <laughs> sa aking sinapupunan. Ano po? At ang sabi ng anghel sa kanya, huwag kang mag-alala, sabi niya, may dalawang kaharian, may dalawang bayan sa iyong sinapupunan. At doon po, no, na doon pa lang sa sinapupunan ay may mga pangungusap na para sa kambal. At nung sila nga ay lumabas, nauna yung si Esau, pero paglabas niya, yung kanyang sako, yung kanyang paa, tangan-tangan nung pangalawa. <laughs> Kaya Jacob ang ipinangalan sa kanya sapagkat ang idea, ang salitang Jacob, ang original po na Hebrew nito, mga agaw.
<laughs> At yun, ito kapag binalikan natin yung istorya, isang beses, nagluto si Jacob, nagluluto siya, eh si Esau galing sa pangangaso, no? Sabi niya, bigyan mo naman ako niya ng ano, pagkain mo, ng niluto mo. Sabi ni Jacob, bibigyan kita sa isang kondisyon. Sabi ni Esau, anong kondisyon? Sabi niya, ibibigay mo sa akin ang iyong karapatan bilang panganay. <laughs> Sagot ni Esau, mamamatay na ako sa gutom. Ano pang magagawa sa akin ng karapatan bilang panganay? Sa'yo na! Sabi niya, basta bigyan mo lang ako. Kaya alam nyo, pinagpalit ni Esau yung kanyang karapatan bilang panganay sa isang tasang Esau. <laughs> Sa isang tasa ng pagkain na niluto <clears throat> ni Jacob. Alam niyo po, kapag ka binalikan natin itong istoryang ito, magkakaroon tayo ng kaliwanagan kung bakit napangyari ang mga bagay na ito. Ano po? Sa isang banda, sasabihin natin, yung nanay naman, nakialam pa, no? Na nakinig pa dun sa usapan ni Isaac at Esau. Kaya, tinawag ni Rebecca si Jacob. Sabi niya, ihuli mo ako ng, sabi niya, kumuha ka agad ng dalawang kambing na mataba. Iluluto ko dun sa gusto ng iyong ama para sa gayon, makuha mo ang basbas. Kasi yun ang utos niya. <laughs> Esau, ang utos ni Isaac kay Esau, no, na bago ko mawala, walang galang na sa aking buhok, hindi malaw ko sa pupunta. <laughs> Bago ako mawala, sabi ni Isaac, igagawad ko sa iyo ang aking basbas. Mga kapatid, napakahalaga na ating maunawa na ang basbas na ito ay hindi pangkaraniwang basbas. Ang basbas na ito ay ang pangako ng Diyos para kay Abraham at sumalin sa anak na si Isaac at isasalin dapat dun sa panganay, si Esau. Pero subalit dahil Sa paggawa, nanay ng <laughs> nakialam, walang galang na kay Rebecca. <laughs> Gumawa siya ng paraan. Alam niyo po, mga kapatid, kapag tinignan natin ito, parang may pandaraya sa istorya ito. Pero alam niyo ba na ang kapamaraanan ng Panginoon ay higit sa ating kaisipan? Unang-una, ipinagpalit ni Esau sa pamamagitan ng isang mangkok ng pagkain yung kanyang karapatan bilang panganay. At kung ito ay kikilalanin, aba, marapat na ang basbas ng panganay ay ipagkaloob kay Jacob. Sa ganitong paraan, kapag tinignan po natin, actually nasa latter story pa, no? Pero yon, sinasabi lang natin na kaya napangyari ang mga ito dahil doon sa mga desisyon, sa mga maling desisyon sa unahan. Mga kapatid, huwag po nating ipagwalang bahala anong mga desisyon ang ating ginagawa. Huwag nating isipin na tayo lang. Ako lang naman ang mananagot dito. No? Wala namang iba. Hindi po yan totoo. Sapagkat kung ano man yung ating mga pinagdesisyonan, ano man yung ating mga inisip, sinabi, sasalin, lilipat sa mga susunod na salinlahi. Kaya alam niyo po, hindi natin dapat pabayaan na ipanalangin, na idulog sa ating Amang sumasalangit. Humingi tayo ng kaunawaan, ng karunungan kung paano magaganap natin ang kanyang dakilang kalooban. Ang pangyayari po dito, bago ipagkaloob yung pagpapala, gusto ni Jacob na kumain muna ng masarap. Alam niyo po, gusto kong lagi ko itong napagbubulay-bulayan.
At ang Diyos po, sa kanyang karunungan, alam nyo, nagbibigay ng kaunawaan na dapat, if we are going to experience the blessing, dapat may celebration. <laughs> Ano po? <laughs> Kaya napakahalaga. Ako po nung una, yun nga yung sinasabi ko, ako ho, sa totoo lang, ayoko ho ng mga celebration. Lalo na ho ng birthday celebration. Eh kasi ho, ayun na nga, gagastos ka, <laughs> mapapagod ka. Naku, Diyos ko, kawawang may birthday. <laughs> Ikaw na may birthday, ikaw pa gumastos, ikaw pa mapapagod. <laughs> Pero alam niyo po, nung pinahayag ng Panginoon na sa ganitong pagkakataon at sa ganitong paraan, ang ipinagdiriwang ay hindi lang yung may kaarawan, kung hindi yung nagbigay nito. Aba, ako ay nagkaroon ng ibang pananaw. At ito yung nais kong ibahagi, ano po, na celebrate natin yung ating birthday. Ibali ka na mapagod, ibali ka na magastusan. Kasi sineselebrate mo ang faithfulness ng Panginoon sa iyo at sa iyo sambahayan. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa mga pagdiriwang na nais mo na aming ganapin. Kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa mga pagkakataon na iwinaksi namin na hindi namin gusto. Kasapagkat yung aming kaisipan, mapapagod lang kami, magagastusan lang kami, mahihirapan lang kami. Pero maraming salamat sapagkat sa katotohanan na ang aming ipinagdiriwang ay hindi lamang yung panglaman, hindi lamang yung pangsanlibutan, kundi yung katotohanan na ikaw ang nagkaloob ng buhay at ng katapatan sa amin. Ipahintulot mo na ito rin ay aming maipahayag sa aming mga kapatid upang sa kanilang pagdiriwang tunay, walang ibang pangalan na maitaas kundi ang pangalan ng aming Panginoong Hesu Kristo. Dasal din po namin, Panginoon, yung mga pagkakataon ng iyong mga anak ay nalalagay sa mga importanteng desisyon. Ama, ang aming panalangin, ang karunungan po ay magmula sa iyo. Ikaw po ang magkaloob ng kapahayagan at sa pangalan ni Jesus, Lord, ang aming pag-asa, kaakibat ng iyong pagpapala sa iyong mga anak, ang kapayapaan na sumunod at gawin ang iyong dakilang kalooban. Ama, amin din pong idinudulog sa iyo ang bayan. Hallelujah. Ang bayan ng Talib sa probinsya ng ang aming panalangin, ang katawan ng aming Panginoong Hesu Kristo ay magpatawaran. Lord, magkaisa, mabuo sa iisang layunin na maitaas ang pangalan ng aming tagapagligtas. Ang aming panalangin sa pangunguna ng inyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Talib. At sa pangalan ni Jesus, we declare the fire of revival upon this land. Ang aming hiling tunay, mapangyari ang iyong dakilang kaloob sa bayan ng Talib. Lord, amin ding hinihiling dumaloy ang pagpapalang ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Maranasan ng iyong mga lingkod ang pagkilos mo ng may kapangyarihan, maging dahilan para masunod ang iyong dakilang kalooban. Dasal din namin ang pag-ulan na dumaloy <coughs> sa buong Luzon, Visayas at Mindanao, maging dahilan upang maganap namin yung tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin ang pagkilos mo sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno. Dasal din po namin ang pagsama mo sa aming mga OFWs na tinawag mo bilang Overseas Filipino Witnesses. Hayaan mong mapangyari sa kanila yung tawag mo bilang Overseas Filipino witnesses, maging saksi sila sa mga bansa na iyong pinagdalhan sa kanila. As we pray sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig, ikaw pong kumilos, gumabay, magkaloob ng iyong kapangyarihan para maganap ang iyong dakilang kalooban. As we also pray, Panginoon, sa aming mga training agencies katulad ng Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal. Kilusan mo mga ministeryong ito na magtagumpay sa lahat ng pagkakataon upang mapangyari ang iyong dakilang kalooban. As we also claim the fulfillment of your purposes sa aming mga bansa, Panginoon, na tutunguhin katulad ng Vietnam, Cambodia, Myanmar, Thailand, Malaysia, Indonesia, Singapore, at Brunei. Mapangyari ang iyong kalwalhatian, aming maganap ang paghahatid ng apoy ng kapangyarihan sa mga bayang ito. At sa pangalan ni Jesus, we just believe fulfillment of your purposes. Lord, hiling din namin ang kapayapaan sa bansang Israel at ang fire of revival sa US, Brazil, Russia, at South Korea. Maraming maraming salamat. Inaangkin namin, tinugon mo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot parking with a new vehicle and with a flourishing business. Jesus. Amen, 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 amen. Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod, sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare, to God be all the glory in Jesus. Amen, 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 amen. Praise God. Praise God.